Mag-break muna tayo po. Good morning, good afternoon, buenos dias, buenas tardes. <laughs> Mag-break muna tayo po, ha? Marami tayo, may meron na tayong special task ngayon, ha?
Ako nga, oh, gagawin ko si Lanson.
Special task tayo ngayon. Kasama ko si Rizzy dito, oh.
Si ano pangalan nito?
Mm, magla-lunch kami ni Rizzy. Anong pagkain namin po is, ito may dala akong, uh, uh, ano to, red rice na inaano ko ng garlic. Tapos meron tayong sausage, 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 sausage lang dyan. Isa-share natin ni Rizzy, baka siya ay kakain din, ha? Tapos of course, meron tayong mga basura. Mga pinulot ko sa basura po to, mga leftover ng mga ano, ng mga ano dito. Basta pinupulot ko ito sa basura. Mga reject-reject na nila, ayaw nilang kainin. Oh? So ngayon, kainin ko dahil wala tayong salad po. Salad is the best ang makakain natin po sa araw-araw na kabuhayan. <laughs> So, nagdadala na rin din po ako ng mm, nagdadala na rin.
Alam mo naman si Yoli. Si Yoli sa ano.
O, oh, kuha ka dyan. Kuha ka dyan ha. Share, share tayo po. So, alam mo na tayo ay mga Pilipino.
Ano ba yung biga, kanin mo?
Mag-share, share tayo sa blessing.
Uy, ano to?
Hoy, kukuha ka ng dalawa. Oh, ito ang Madam Racy ko.
Ano to?
Mag-share, share tayo. Oh, oh. Kuha ka yan. Kukunin mo yung dalawang sausage yan.
Uy, ano yung kanin mo?
Bakit ang konti lang yan, ha?
Hindi, ano kanin mo?
Kunin mo. That's my red rice. Okay. So, but anyway, anyway guys, pasensya na kayo guys kasi ang Pilipino naman talaga. Yes, iwan ko, ako din nagtaka din ako. Bakit kasi maingay ako magsasalita? Ha? Aray, ang hitsura ko po guys. Ay, pasensya na kayo guys ngayon. Wala sa porma yung ano, ah, ang ano ninyo guys. Yung kaibigan ninyo dito ba, wala sa porma dahil ang duty ko ngayon is marami.
Paliko.
Uh, may staffing coordinator ako, nag-R N A ako, S C N A ako, shower tech ako, kahit ano na lang, basta kay meron akong trabaho, ano? Kikain na tayo, lagyan natin ng dressing ang ating salad. Basta parang nangangati yata ako. <laughs> Rizzy. Ayan, may ano tayo. Rizzy, kain ka. Ang pagkain ay importante sa isang tao. Hindi lang ang tao ang kumakain, pati hayop kumakain. Mm-hmm. Kaya ito ang lunch natin. Bantay-bantayan mo rin si yung ano. Yung break natin ay baka ay ma ako ay maano na.
Ako lumagpas sa break ko.
Salad natin guys, salad. Ah, salad.
Eh, mali yan relos na yan.
Ah, mali ba?
Mm.
Yan. Ito guys ay Asian. Asian dressing. Tikman ninyo guys. Asian dressing.
Sa Pakyut Park one, please. Sa Pakyut Park one.
Oh, sa bakyot daw. Mm. Masarap, Racy. Masarap. Anong kinakain mo dyan? Ay, masarap ang kinakain ni Racy, oh.
Ewan ko kung ano yan.
Pa, ilagay mo dyan. That's, that's sauce for pocket. Pocket sauce. Lagay mo dyan. Ayaw mo? O yan guys, oh. Ang sarap, oh. Wow, di ba? Mm, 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 mm. Sarap-sarap ng pagkain natin. Hindi man nila kakainin kahit ano. Ito talaga guys, pinulot ko to basta basura eh. Mm, tingnan yung pagkain natin, ha. Kain natin. Yan ang sabi ko na salad na pinupulot ko po ay ito kasi nire-reject na po yan nila. Wala nang kumakain yan. Kaya bigay na bigay.
Sino ulit kumakain?
Bigay, pamigay ko yan kahapon guys. Wala talaga, promise, walang kumakain. Kaya ngayon, nilagay ko sa fridge at kakainin ko uli. Walang masira sa pagkain ni Madam Yuli. Yan ang pagkain natin po, sausage at saka ay kay Racy. Manghingi ako dyan ha. Kumakain na yung ating Madonna. Madonna na sikat na si Miss Resituta. Mm, yan. Yan ang partner ko na maano yan. Yan ang legend, the legend of Rosewood. Oh, yan. Siya ang ating legend na legend po. Kain ka lang dyan, madam, ha? Nagbablog. This is leftover. Nobody ate this. You guys are not eating this one yesterday. I, I, I try to offer this to you guys, but you guys are snubbing my salad.
Yeah, one, one week with the salad.
You want some?
No.
You see? So, no, she's not eating salad.
You know eat salad too?
She's allergic to salad. It's only you eating salad. Okay, let's eat salad, guys. Huh?
Hmm?
I don't know, you guys. Salad is the best. You are now employee of the month. I am parking your spot this morning. I will borrow your spot. Mm. Kain tayo, guys. Kasi baka mapasmo tayo. Hindi pwede mapasmo sa Amerika, guys. Pwede sa Amerika. Iwan ko ba ha? Pag kahit wala kang trabaho, makakain ka pa rin kasi ang gobyerno magbibigay ng pagkain sa iyo. Kahit ikaw ay tamad. Kung sa sakali, number one, ikaw ay tamad. Sa Amerika, bibigyan ka ng E B T po.
Kakain ka rin.
Dapat, yung E B T ay designated lamang sa pagtutulong ng maraming anak or sa sakaling single mom ka.
Ito naman si Rene, oy. Rene, I'm vlogging. Sa ano, uh, uh, the E B T is helping for people that like need, needy, needy, needy? Yeah, needy. E B T. Yeah, sometimes they give you six hundred dollars in one family a month, diba? That's a lot of money already. six hundred dollars a month for grocery. If you have like one kid, two, three, four kids, you have a lot. You have you, you're qualified for E B T if you don't have enough uh, income. Yeah, because it's uh, inside bracket. My bracket. Kung how much you earn, that's why people sometimes they look at to their income. They look at to their income and they have to make sure that they cannot work that much because they look up to their bracket. So make sure that uh, the government has supported them with their E B T card. Yeah. But yung ang iba kasi, yung E B T card, yung iba, ina-abuse dahil alam kong may mga na nagtanggap na may na nagtanggap na E B T, um, ewan ko anong ano, ewan ko anong meaning yung E B T, basta money from the government yan. So, yung E B T, kung hindi nila magamit po ay hindi na sila pagbigyan ng gobyerno. Kaya, kailangan gagamitin ang lahat ng pera na nandyan sa card mo. Kasi the next, the next month, kung hindi mo gamit ang lahat ng pera mo, ay hindi ka bibigyan. So ngayon, ang ibang tao, binibinta nila. Ha? Ang laman ng E B T nila, kung sakali two hundred dollars, ibibinta lang yan nila ng one hundred. Mm. one hundred dollars. Yan lang po. Diba, napag-aralan natin yung mga sistema dito sa Amerika. Pero, for example, tingnan mo naman si Madam Resi, di ba? Si Madam Resi, kahit ganyan ang kaidaran niya, hindi siya lazy po. Ha? Diyos ko po. Talagang modelo sa Pilipino, si Rise. Yung kasama ko dito po. Modelo siya sa mga Pilipino. Oh. Baka kayo ay twenty pa yung edad ninyo, thirty, forty. O nakabukaka lang kayo dyan. O tingnan mo ito si Rise, seventy na plus. Nagpo full time pa siya. Double pa kuminsan. Ha? Ha?
Ang gagawin ko?
Diyos ko po. Yeah.
Kaya mo naman magtrabaho.
Yeah.
Hindi naman ako tamad.
Yeah. Mm-hmm. Yeah. Mm, tingnan mo.
Lahat kaya natin kung gugustuhin mo.
Yes. Mm.
Hi, Didi. She did her shower for sure. She's so happy to have her shower, huh, Didi? <laughs> Yeah.
Thanks for helping, because last time she took so long.
Yeah, no, sometimes we have to encourage and initiate the stop of the time because we don't have all the time, okay?
Yeah.
Yeah, you're too nice.
I tried to.
You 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 try. You, you're nice to her, very nice. She's like, it's fine, it's fine. She, she was so patient with Luma. Yeah. Yeah. She was so very nice to Tapos ka na?
Mm.
Ha? Tapos ka na?
Ang tagal na panahon na, ilang, ilang, isang taon ka na rito.
Kaya nga eh.
Hindi ka natuto. Babalik kita sa grade one eh.
Saan?
Sa grade one, babalik ko sa, sa grade one.
Grade one? Hoy, mga C N A ha, kailangan magaling kayo, sabi ni Rizzy.
Diyos ko.
Kung hindi, ibabalik ka nila sa grade one.
Balik kayo sa grade one. Oh, siyaw.
Kung hindi ka marunong magpaligo ng tao po, ha?
Diyos ko.
Ha? Yung mga C N A dyan, ha? Marunong kayo.
Hindi nga marunong mag...
Magtanong kayo kay Rizzy kung kailangan ninyong ma- mga mayroon kayong kailangang impormasyon na hindi ninyo malaman.
Pati pagsuklay nga ng buhok, hindi marunong eh.
Hmm. Mm-hmm.
Ako na, oo.
Common sense lang po, common sense.
Lalo kay yung oras ko sa buhok.
Mm-hmm.
Aalisin mo yung ano, isprayan mo, alisin mo yung buhol.
Yeah. Mm-hmm.
Ayan, ngayon, babalik ako.
Ah.
Tingnan mo buhok niyon, buhol.
Yung ipit ko, binigay ko sa kanya.
Andun, andun sa lamesa.
O, nandun pa, nandun pa yung ipit ko.
Mm, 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 sa lamesa.
Na, binigay ko sa kanya kasi ang buhok niya, ang dami-dami. Pati yung pang, pang-ipit ko ng buhok, binigay ko na sa pasyente.
Ang kapal ng buhok. Kailangan magtsatsaga ka talaga sa pag-aalis ng buhol.
Talaga naman. Yeah. Yeah.
Nasasaktan yun eh. Makita mo pag nasasaktan, tinataas yung ulo.
Yeah.
<laughs> Tataas yung ulo niya.
Yeah. <laughs> Pipick upin, pipick upin niya yung ulo niya.
<laughs> Unya, ulo niya, tataas niya pag siya nasasaktan, sinusuklayan mo.
<laughs> Yeah, yeah. Yes.
Anong puta, mauubos yung tangle ano niya dun eh.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Ang kapal ng buhok niya, terrible.
Mabibo kami guys, kumakain. Kami guys, mabibo. Yan lang po guys. Thank you for watching guys ha. For our vlog share for today guys.
Naku, hindi pala pala ako pwede maglampas, kaya pala.
Yun lang po guys. Thank you for watching guys for our uh, share vlog today po guys. Wala lang ma-share natin. <laughs> Buhay. Buhay Pilipino sa Amerika guys. No.